Nagsalita po ang ating dating Pangulong Duterte at pinagsabihan niya ang ating Pangulong Bongbong Marcos na magtrabaho daw, no? And hindi daw sila interesado na magpresidente si VP Sara at wala din daw silang planong ikudeta or i-oust ang administrasyon ngayon. Pakinggan po natin at kayo na po yung humusga, no? And standby at kukomentuhan po natin itong pinagsasabi ng ating dating Pangulong.
We are paying you. Magtrabaho ka. Do not worry. Nobody but nobody is interested or are na tanggalin ka. It's a waste of time. Ganun din, babalik tayo. Palitan mo presidente, so what? Bakit? Kung ang anak kong vice president maging president, would you think that this country would be better than what we have now?
No.
It's not a guarantee just because I'm not interested. As a matter of fact, I pray that he should live until the very end of his term. Wala akong anak dito. Gusto ko siyang magtrabaho kasi binoto natin siya. Magtrabaho ka dyan. Paggawain mo para sa bayan. Ngayon, pagkatapos ng 6 years term mo, then makita mo na pagsalita ng tao, and we will give you the verdict whether or not you will worth the vote. Yun lang na, hindi mo kailangan i-oust mo yan, ikudita-kudita, wala eh. Pagkatapos yan, sabihin mo lang, ikaw, ang grado mo, ito. Pag maganda, 95 ka, Mr. Marcos. Pero yung mga takot-takot na yung, wala yan, relax ka lang. Walang interesado, walang, pero Inday, Inday, huwag kang pumasok dyan sa presidency. Galing ako dyan. Ayaw ko lang mainsulto ang Pilipino. Trabaho ka.
Okay. So, yun po. No? And, well, isa-isahin natin. Actually, tatlo yung paulit-ulit lang. Tatlo yung punto niya doon. Number one, hindi naman daw sila interesado na magpresidente si Sara Duterte.
Number two, wala rin daw planong kuditahin or kuditahin nila yung administrasyon ngayon. Well, ewan ko kung bakit niya ito binabalik, no? Matagal ng balita to and General Brawner on a press conference, sinabi niya na hindi, wala naman talagang threat. But it was just a few military officials or dating mga officers, dating generals that are expressing dissent ano dito sa current administration. Pero wala talagang solid na plano na kuditahin. And number three, yun nga, paulit-ulit niyang sinabi na magtrabaho daw yung ating Presidente Bongbong Marcos. So kayo na po yung humusga dyan because yes, actually marami naman talagang problema ang Pilipinas ngayon, ang mahal ng bilihin, yung inflation, na by the way, kagagawan niya sa administrasyon niya nung nag-overspending tayo, ang laki ng mga inutang natin at karamihan naman ay nauwi lang sa kurakot, no? Sa mga pagnanakaw. Hindi po gawa-gawa yan, no? In fact, yung bayanihan, ilang trilyon yung niloan niya doon para sa pandemic. And kung naalala niyo yung investigasyon sa Senado about the Pharmally scandal, nakita niyo naman kung ilang bilyon ang nawala sa pera ng gobyerno doon kasi kinurakot nga ng mga sindikato na may kaugnayan kay number one, kay Bong Go, sa kanya, no? Kasi yung Michael Yang na economic advisor niya, yung Chinese economic advisor niya. So yun po yung mga punto sa kanyang interview. And again, no, para sa akin kasi, survival mode na itong mga Duterte, no? Yung mga Duterte kasi sanay sila na sa poder ng kapangyarihan. And ngayon, unti-unti nang nalalagas, no? Systematic itong ginagawa ng kampo ng administrasyon. I'm not saying Bongbong Marcos, but a lot of people behind the administration na pigilan talaga silang makabalik sa kapangyarihan. Nakikita natin 'yon, no? Kasi yung mga nagsisimula nang umalis eh. Yung mga dati nilang kasama sa PDP, iilan na lang ba yung nasa PDP <laughs> ngayon? Wala na, no? Nag-aalisa na. And number two, kung mayroon mang hindi, marami sa kanila ay nasuspended, no? Yung gobernador ng Bohol, si Aumentado, na suspended, na kilalang kaalyado. Yung mayor ng Cebu City, si Mike Rama, ay suspendido din dahil sa katiwalian. So, I really think na survival mode na ito at yung pambato nila si Sara Duterte ay bumabagsak talaga, no? Just recently, yung survey ng Publicos, yung trust rating niya ay bumagsak ng 5 points at 7 points naman sa approval ratings, no? Malaking bagay po yan kasi ang layo pa po ng 2028. So I think they're trying to They're trying to divert yung mga pambabatikos sa kanila at kaya nag-cheap shot ito. This is a cheap shot. Wala namang konto yung pinagsasabi niyang kudeta. Matagal nang sinabi ng AFP na wala yon, no? But he is trying to say it again. I think para ito sa to ignite yung political base nila, yung mga DDS na naniniwala pa rin sa kanila. But I really think na itong mga Duterte, it's the end of their national politics, no? Siguro baka sa Davao pa, pwede pa doon, no? Well, granting na hindi sila ma-issuehan ng warrant of arrest ng ICC because <laughs> iba pa yon, no?